Makabansa two, Quarter two, Week two, Day four. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter two, Week two, Day four. Kasanayang pangpagkatuto. Nabibigyang kahulugan ang kultura. Magandang umaga sa inyo, mga bata. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, tayo muna ay mag-ehersisyo. Ang layunin ng ating aralin ay nakagagawa ng isang mini museo na nagpapakita ng mga halimbawa ng kulturang material at nailalarawan ang ginawang mini museo. Ang mini museo ay isang maliit na museo na nagpapakita ng koleksyon ng mga bagay na may kaugnayan sa isang partikular na tema o paksa. Ngayon ay hahatiin ko kayo sa apat na pangkat. Ilabas ang inyong mga takdang aralin tulad ng kahon, karton, papel at pandikit. Gagawa ang bawat pangkat ng mga sariling mini museo na nagpapakita ng mga kulturang material sa inyong barangay. Gamitin ang mga larawan ng kulturang material na pinadala bilang takdang aralin. Maaaring iayos ito ng nakahiga o nakatayo. Mga bata, ano ang makikita sa inyong mini museo? Ano ang titulo ng inyong mini museo? Bakit ito ang inyong naisip na ipangalan? Ano-ano ang karanasan na inyong naalala sa mga kulturang material na inyong inilagay? Magbigay lamang ng isa.
Mga bata, magbigay ng mga simpleng pamamaraan upang mapreserba o maalagaan o hindi agad masira ang ating kulturang material. Para sa inyong pagtataya, isulat ang sagot sa inyong mga kwaderno. Ano ang kahulugan ng kultura? Ano ang mga natalakay na halimbawa na nagpapakita ng kulturang material? Bakit mahalagang malaman ang mga kulturang material sa inyong komunidad? Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!